Itong dalawang sisiw, isang linggo pa lang to sa akin. So wala mga ina. Yan po guys. Krrr. Sariling sikap. Bali dahil galing yan sa incubator sa, sa trenta piraso, dalawa lang ang nabuhay. So, tingnan nyo naman guys, sariling sikap. Isang linggo pa lamang po yan sila guys. Sariling sikap, walang ina, walang magulang. Hindi talaga ito ng mga sisiw na to. Kaya mabuhay, sila lang. Hmm. Sariling sikap, dalawang sisiw.